Hello po. Magandang araw sa lahat. Gabi man or umaga, tanghali kung saan dako ka man ng ating lugar sa Pilipinas. Ito po mga idol, ang pag-usapan natin ngayon, yung siguradong sigurado na na mananalo na mga senador. Yung parang sa panahon pa lang ngayon, nakalista na silang mananalo na.
Oh no!
Kasi tayo, hindi naman natin lingid sa ating kaalaman. Sa mga survey, uh, kanya-kanyang survey, may mga survey na panig sa kabila, may survey din na panig sa kabila, mayroon din survey na parang walang pinapanigan. Pero doon sa mga survey na yun, halos lahat, yung nakikita natin na pirmi siyang nandoon, pirmi silang nakakabit. Kaya ito na yung masasabi natin na sila yung mga siguradong sigurado ng mananalong mga senador. Ang iyan ako sa inyo mga idol, mga apat lang. Apat lang na senador ang masasabi ko sa inyo na siguradong siguradong mananalo. Ang unang-una po mga idol na nakikita natin na kahit saang survey, andoon siya, si Mister Malasakit, Bong Go, Senador Bong Go. Kasi kahit anong survey nandoon siya, number one, number two, number three, hindi siya nawawala sa mataas na arangkada sa survey. Kaya sa tingin ko, si Mister Malasakit ay isa na siya sa sigurado-sigurado ng mananalo na sa panahon ngayon. Kaya congratulations sa iyo, Mister Malasakit, Mister Senador Bong Go. Sa tingin namin, sa lugar namin na maraming mga nag-usap-usap, isa ka na sa sigurado, siguradong mananalo. Ano lang to ha? Disclaimer lang sa mga ayaw sa kay Senador Bong Go. Ah, bahala na lang kayo kung mag-comment kayo dyan sa ibaba. Ah, wala na akong magagawa. Ang pangalawang nakita natin, ah, nakita ko o nakita din namin na mananalo, andun din sa palagi sa survey. Tahimik lang ang pangalan niya pero wala naman siyang linya, wala siyang kasamaan sa, wala siyang, hindi siya alyansa, hindi siya P D P. Siya po isang independente. Si Mister Bitag. Si Ben Tulfo, senador, magiging senador po siya. Sa lahat ng mga survey, hindi siya nawawala. Halos nandoon siya sa hanggang sa ten pababa. ten pababa. Ibig sabihin, umpisa siya sa four, five, six, seven, eight, nine, ten, ganun. Nandyan siya. Minsan naging number four, ganun. Kaya, si Bitag, sa, ti-, sa tingin ko mananalo yan. Pangatlo, kung sino po, si Ronald Bato delarosa. Sa nakikita ko mananalo. Kasi kagaya din kay Mister Malasakit, sa survey nandun siya. Pero ang survey niya, hindi siya kagaya kay Malasakit na si Malasakit andun lagi sa one two three. Ito naman si De La Rosa, uh, rank five to ten. Rank five to ten lang siya, ganun-ganun. Halos pareho lang sila ni Ben Tulfo. Kaya, malaki ang chance ni Bato delarosa, ni Senador Bato na mananalo uli. Kasi nandun siya sa survey. Kalaban man ang ano nila ang mga survey, ganun kahit anong mga klaseng survey, hindi sila nawawala. Sila lang ang lagi nandun. Tapos ang pang-apat po mga idol, magtataka kayo ba't sasabihin ko to? Si R D, si Rodante Marcoleta. Si R D, si Rodante Marcoleta, isa siya sa mananalo. Bakit? Sa survey, may survey na minsan andun siya sa medyo malayo-layo, pero may mga survey na nandito siya sa medyo malapit. Ang ano kasi, ang lamang lang kay kay ano, kay kay Attorney Marcoleta o Congressman Marcoleta, mayroon siyang isang relihiyon. Isa siyang hawak ng iglesia. Ang iglesia, almost six million na yan siguro sila sa panahon ngayon. Kung ibibigay nila yung boto nila kay Rodante Marcoleta, kahit si Rodante nandun siya sa medyo malayo-layo na sur sa survey, pagdating sa oras, papasok at papasok siya. Mailagay talaga siya hanggang sa Magic, Magic twelve nandoon siya. Kaya yan po mga idol, kung agree kayo sa sinabi ko, salamat. Pero kung hindi kayo agree, wala man ako magagawa. Basta ito yung nakikita ko kasi kahit nandito tayo sa mga kabukiran, nandito kami sa bukid, araw-araw din kaming nag-o-observe sa mga lumalabas na mga survey na kahit sa anong mga platform na mga survey-survey yan. Kami rin, ina-analyze din namin kung sino yung laging lumalabas na pangalan. Kaya ito yung nakita kong apat, magic four na siguradong mananalo. Kaya, pasensya na po sa hindi talaga na, hindi ko na babanggit ang pangalan. Kahit sabihin natin malakas kayo sa ibang survey. Kasi wala naman kayo sa ibang survey. Hindi kagaya kay Rodante Marcoleta. Kahit wala siya sa ibang mga survey, pero mayroon siyang, mayroon na siyang baterya ang yung iglesia. Kaya salamat po, mabuhay ang lahat. Pasensya sa mga antay o kung sa mga pabor din, saludo ako sa inyo. Salamat. Magandang gabi at umaga po araw.